Ayos, ang ganda ng ano. Ganda ng view nyo. Sadik, ang ganda oh. Eh, tignan mo yung paligid oh. Pakasolido lang. What's up mga Sadik, Tom TV is in the house again. At kung naghahanap kayo ng beach dito sa Real Quezon mga Sadik, kagaya nito, dito lang yan sa may Real Star Beach Resort mga Sadik. Sa ibang detalye, nood lang tayo. Let's go! So what's up mga Sadik, Tom TV is in the house again. Sa naghahanap naman ng dagat dito sa Real Quezon mga Sadik, meron kami napuntahan. Ito yung Real Star Beach Resort. Ayan mga Sadik. Ito yung kanilang mga ano, entrance, room rates yan. I-post nyo na lang mga Sadik. So gala ko lang kayo. So ito yung pwedeng lagyan ng tent camping ayan. Dito pwedeng maglagay ng tent. Tapos may mga tables and chair din sila dito sa part na to. Tapos dito rin may tables and chair. So kung ilan lang kayo, pwede na kayo dito mga Sadik. At kung napapansin nyo yung dagat, ayan. Ayan yung dagat, maalon. <laughs> Pero ang kagandahan mga Sadik, dahil barrier yan, pagdating dito is nawawala na yung pinakang alon niya. So pwede na kayo magbabad or umupo kayo sa part na yan mga Sadik. So tamang sightseeing lang kayo. Tapos kagandahan dito may tinatawag silang island cottage, ayan. Napakasulido ng mga island cottage, oh. Sheesh! Parang may sandbar dito, pero hindi na sandbar, talagang bato talaga siya. So yung parking, andito lang yung parking sa harapan. Malapit lang siya sa may kalsada, ayun lang yung kalsada, oh. Tapos punta tayo sa tinatawag nilang Island Beach. Ito tumataas kasi ito eh. So ayan, si Ana. Dito mga Sadik, para siyang sabtang. Alam mo yung sa Batanes, hindi kayo makakaligo gawa nga ng may mga rock formation dito na pinapalo talaga siya ng alon. So parang ganyan, oh. Ayan. Pero maganda lang siyang tambayan. So dito maganda kung dito lang kayo naka-cottage. Ayan, sa kubo na yan. And then, tamang sightseeing or picture-picture lang kayo dyan. Ayan, oh. Parang ito, tuwa si Nana, no? Nay! <laughs> Ayan, oh. Ayan na, ayan na! Woo! Napaka-solid mga Sadik. Ang ganda. Goods rin, goods. May mangrove po. Hey! Baka MJ yan. <laughs> Yael! Sheesh! Mga kasama natin. Kakagaling lang yan ng ilog. Yung ano rito, ihawan centralized mga Sadik. Dito sa part na to.
Ano mo yan?
Ihaw lang muna ang tropa ko.
Ihaw, masarap yan.
EO.
Ihaw, kinilaw, sabaw.
Yung ulo, sigang, yung parte ko ihaw.
Mm.
Palagyan, tapos nakabudol pa tayo, may sinigang tayo.
So ito yung mga rooms nila mga Sadik. Tapos may tindahan din naman. Ito yung mga rooms na sample ng mga rooms na yan.
Dito sa part na to mga sadik, pwedeng makaligo pero sa bandang doon, hindi pa makakaligo gawa ng ang lakas ng alon tapos sa maraming bato. So magtatanghalian at hapunan na kami mga sadik.
Pa ni Janine.
Tatlong po tayo, may ihaw, kinilaw, at may sinigang.
Kumakain ka ng kinilaw? Kinamay na kinilaw, kumakain ka. Naman si Ma'am Nel.
Shoutout kay Nelia, paborito niya lahat ng niluto mo. Yari! Ay!
Damn.